Good morning! Samahan niyo ako, Day, ngayong buong araw kung anong pinagagawa ko. Hindi pa naka-open ang store na ito. Hindi ko alam kung bakit sila nakapila, Day. So ang gagawin natin, Day, ay gaya-gaya din tayo. Gagaya tayo, Day, kahit wala tayong alam, Day. Basta ang pagkakaalam ko, mga lolo at mga lola ang nakapila. So gagaya ako, Day, ha. Pagkabungad ko, Day, ay dumiretso nga pala ako doon sa may bigasan kasi mahirap nga maghanap ng bigas, Day. At tingnan mo si Lolo, kahit paika-ika na talaga yan, pero nakapila pa rin siya, Day. Nakahanap tayo ng murang gulay, kung anong madaanan, basta mura ay pupulutin ko, Day. Dumiretso ako sa may bigas, Day, ay naku, sinaw pa sa aking lubot, Day. Dahil walang nakadisplay na bigas, Day, so mag-itlog na lang tayo buntag, udto at gabi hanggang sa manimaho tang iti, Day. Mura kasi ang itlog dito, Day, kaya dinamihan ko na, Day. Naisipan kong dumaan dito sa may fashion center, Day, dahil yung anak ko ay may napinabili sa akin.
Dahil sa aga-aga ko, day ba? Akala ko 9:30, day, ang ano, ang open. Alas 10 pala. Diyos ko, 9:17, andito na ako. Hindi pa naman kulungo. <laughs> Mapagkamalan talaga ako dito naibalak ng mga awat na sa store. <laughs>
Nagkamali ako ng oras, Day. Buti nilang dumating ito si Tanda, Day. Kahit papano, Day, bay, may kasama naman ako. Tapos mga ilang minuto pa, Day, ay may nakapila na, Day. Kahit sa mga damit may nakapila, ano? Dahil nakikigaya din tayo, Day, ay mura pala pag sa umaga, Day. Meron silang napakadaming sale, Day.
Inay.
Inaisa-isa ko pala tong mga pinagagawa ko, Day, kasi nga hinanap ko nga yung gusto ng anak ko, Day ba. Fast forward, umuwi na tayo, Day. Ay naku, grabe ang gutom ko dyan, Day. Dahil nag-shopping-shopping man tayo, Day, umuwi tayo para magluto, Day. Ay, wala na tayong pera, Day. Basta, Day, niluto ko lang yun, Day, kung ano yung mga sobra kahapon, Day ba, at saka sobra ng mga agahan ng mga bata, Day.
Say.
Sayang naman kasi siya itapon, Day, kaya gawan talaga natin ng paraan yan, Day. Oy.
Oy.
Ginisa ko lang naman yung sardinas, Day, nilagyan ko ng pechay at nilagyan ko ng sabaw, ay okay na okay na yan, Day. Oy. So ito na yung ulam, ginisang pechay na may sardinas, yung pipino na ewan ko anong ginawa ko dyan, tapos yung mga itlog at saka kung ano-ano pang anik-anik, Day. So bago pa ako kakain, Day, ay inom muna ako ng isang galon na tubig, Day, para busog na tayo, Day ba. Pero bago tayo kakain, Day, ay magpasalamat tayo sa Panginoon, Day, at binigyan pa tayo ng pagkain, Day ba. So ang style ng kain ko, Day, kada subo, lunok agad, Day. Charot lang mga inday, pero yung kalahati nun totoo, Day. Fast forward, Day, 1:30 na ng hapon ay susunduin ko na si Bunso ng mga alas 2. So bago pa tayo pupunta sa school ay bibilhan natin sila ng snack, Day. Kasi sigurado ako, Day, maghahanap naman sila ng snack. So ang request nila ngayon ay potato chips. At saka bibili din ako ng para sa akin, alangan man sila lang kakain, Day. At bumili na rin ako ng saging kasi paboritong paborito ito ni Bunso, Day. Pagkasundo ko sa kanila, Day, tingnan mo yung reaksyon ng babae, Day.
Aya. Aya.
ねえねえ、
Bye-bye.
ねえねえ、白きのあった？
Ngiti te.
No? Kaya. Lipay kay ang bata, day.
Grabe ang saya niya, day, wala mapaglagyan, day. Pagka-uwi namin sa bahay, day, hinatid ko siya ulit kung saan niya gustong maglaro. And then pagka alas 5, day, ay susunduin ko siya. So ganun yung araw-araw ko, day, Monday to Friday.